Martin? Martin!
Uy, Graciela, andito ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. Ate, bakit?
Parang kasi meron akong nakitang ibang tao dito eh. Parang nakita ko si Martin.
Si Kuya Martin? Pero ate, wala na si Kuya Martin.
Pero nakita ko talaga siya, Linny.
Ate, baka naman kamukha lang o baka namalikmata ka lang. Mabuti pa ate, pumasok na tayo sa bahay. Tumawag na yung wedding designer eh. Papunta na daw sila para sa fitting ng wedding gown mo. Halika na.
Sige, susunod ako.